Bakit may mga manloloko kahit sa masayang kasal? Akala ko okay kami, bakit niya nagawa to? Akala mo solid ang kasal nyo. Walang major fights, hindi toxic, may lambingan pa rin. You take care of the kids, you laugh at the same memes, and your life looks normal. So bakit siya lumiko? Ipinapalagay namin na ang masamang pag-aasawa lamang ang humahantong sa mga relasyon. Pero ang totoo, may mga taong nanloloko kahit na sila ay nasa isang masaya na pagsasama. Pag-usapan natin ang mga dahilan kung bakit at kung ano ang maaari mong gawin upang maprotektahan ang iyong relasyon. Isa, ito ay hindi laging tungkol sa kasosyo minsan, ito ay tungkol sa kanila. Ang mga bagay ay hindi palaging tungkol sa isang bagay na nawawala sa kasal. Minsan, ito ay tungkol sa isang bagay na nawawala sa kanilang sarili. Pakiramdam nila ay natigil sila sa nakagawiang gawain at naghahangad ng kaguluhan. Nahihirapan sila sa pagpapahalaga sa sarili at naghahanap ng pagpapatunay sa ibang lugar. Nasa midlife crisis sila at gustong maramdamang bata pa o gusto muli. Real talk, maaari kang maging ang pinakamahusay na asawa sa mundo, ngunit kung ang isang tao ay naghahanap ng isang pagtaas ng ego sa labas, walang halaga ng pagmamahal sa bahay ang makakapigil sa kanila. Dalawa, ang kilig sa bawal. Let's be honest, bawal nakakakilig. Ang lihim na tekstong iyon, ang mga ninakaw na sulyap, ang ideya ng pagnanakaw sa paligid ito ay lumilikha ng adrenaline rush. Ang ilang mga tao ay nalululong sa gayong pakiramdam, kahit na sila ay tunay na nagmamahal sa kanilang asawa. Real talk, ang lust ay hindi pag-ibig. Ang pananabik ay nawawala, ngunit ang pinsala ay tumatagal. Tatlo, pakiramdam na mas ligtas ang emosyonal na mga usapin kaysa pisikal. Ang ilan ay hindi nilayon na manloko ng pisikal, ngunit emosyonal silang namumuhunan sa ibang tao. Nagte-text muna sila sa taong ito kapag may maganda o masamang balita. Nagrereklamo sila tungkol sa kanilang asawa sa kanila. They start comparing, bakit siya ang dali kausap, pero asawa ko hindi. Real talk, ang isang emosyonal na relasyon ay isang pagkakanulo pa rin. Kapag sinimulan mong itago ang mga pag-uusap, tumatawid na ito sa isang linya. Apat, hindi ko sinadya, nangyari lang. Hindi, hindi ito nangyari lang. Ang mga gawain ay hindi nagsisimula sa isang one-night stand. Nagsisimula sila sa sobrang pagbabahagi, pag-uusap tungkol sa malalalim na personal na issue sa isang tao sa labas ng kasal. Mga madalas na pakikipag-ugnayan, mga regular na chat, coffee break, o friendly na mga mensahe. Little justifications, wala lang, magkaibigan lang kami. Real talk, ang pagtataksil ay hindi isang malaking desisyon, ito ay isang serye ng maliliit na desisyon na pinipili ng mga tao na huwag pansinin. Lima, naging functional ang relasyon imbes na intimate. Kapag ang marriage naging tungkol na lang sa bills, kids, and daily routines, partners stop feeling seen as a lover, and start feeling like business partners. Dahil dito, mahina sila sa atensyon sa labas, isang taong nagpaparamdam sa kanila na gusto, espesyal, o kilig, muli. Real talk, ang isang maunlad na pag-aasawa ay hindi lamang tungkol sa pangako, ito ay tungkol sa pananatiling konektado at pagpaparamdam sa isa't isa na gusto, hindi lamang mabuting asawa, ang hindi kailangan. Being a good enough. You need to be each other's person, hindi lang magulang ng mga anak nyo o tagabayad ng bills. Paano patunayan ang iyong kasal? Hindi mo kailangang maging paranoid, ngunit maaari mong intentional sa pagprotekta sa iyong relasyon. I-check in emotionally, love, ano ang nararamdaman mo sa relasyon natin itong mga nakaraang araw? Lumikha ng kaguluhan ng magkasama mga gabi ng pakikipag-date, mga malandi na text, hindi inaasahang mga kilos. Magtakda ng, magtakda ng malinaw na mga hangganan, walang, hindi nakakapinsala, na mga malandi na mensahe. Unahin ang intimacy, ito ay hindi lamang tungkol sa sex, ito ay tungkol sa malalim na koneksyon. Ang loyalty hindi automatic, it's built every single day. Ang pagdaraya ay hindi palaging nangyayari dahil ang isang kasal ay nasira, ito ay nangyayari dahil ang mga tao ay huminto sa pag-aalaga dito.